Mahina, napapag-iwanan, kulang sa aral. Madalas nating marinig ang mga salitang to. Kahit ang Pilipinas ay nakakapag-produce ng mga pinakamahusay na tao sa mundo. Malinaw ang potensyal ng Pilipino. Pero, ano ang kulang? Panatang Makabayan.
Sa 79 na bansa, Pilipinas ang may pinakamababang score sa reading comprehension.
Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Only 1 out of 5 Filipino students achieved at least the minimum proficiency level.
Ang hirap maging makabayan minsan, pero para sa kinabukasan, may mga ordinaryong tao na tuloy lang sa pagtupad ng kanilang panata. Nag-aalay ng oras, dugo at pawis para magawa ang parte nila para sa edukasyon ng ating mga kabataan.
Education work is very challenging. One should be passionate about it. Kailangan may puso ka talagang kilalanin yung students mo, harapin yung students mo, alamin yung storya nila.
One of the common parang phrases na we have in TFP is, "We go where we're needed." Kung ano yung kailangan ng isang eskwelahan, yun yung susubukan namin punan. The way that we try to train our teacher fellows, maturuan sila na marunong tumingin lampas doon sa kung ano lang yung nakikita nila sa estudyante. TeachForThePhilippines started in 2012. It first started deploying fellows around 2013 that all Filipino children will have access to excellent, relevant, and inclusive education, making sure that we are providing them the correct support in order for them to become productive citizens.
Back in 2022, naghahanap ako ng mga trabahong pwede kong pasukan. Tapos, I came across TeachForThePhilippines. Nag-spark lang sa akin ng interest na why not makasama or makisali ako sa movement na ganito, sa mga taong nagtatrabaho para sa change. One of the most surprising things talaga is maraming Pilipinong bata ang nangangarap. At marami rin naman yung kailangan ng tulong at an early age.
The training that we provide to the teachers ensures that they are able to create a transformative classroom.
Bilang teacher fellow, kami nag-run ng aming student development programs. So yung memorable moment ko, nasa grade 3 class ako. May isang araw na sobrang kulit ng mga bata. As in, more than usual, nagkukulit, nagdadaldalan. So towards the end of the class, may lumapit sa aking bata. Nag-sorry siya sa akin. "Teacher, sorry, nagkulit kami sa klase kasi may problema kami sa bahay." Made me realize as a teacher na kailangan tingnan natin yung buong context ng bata. Ano yung storya niya. Para lang at least ma-feel nila na yung teacher nila nakikinig at pwede silang kumuha ng support sa'yo.
But I think once na you're able to gain that trust, dun sila nag-open up.
Para sa akin, yung pinaka-fulfilling part ng trabaho, yung mga storya ng mga bata. Hindi pa nila kaya, hanggang kaya na nila.
So kung meron kang puso sa pagtuturo, why not try being a teacher fellow?
Hindi mo magagawa lahat. Gawin mo kung ano yung kaya mo.
Sa ngayon, ang TeachForThePhilippines ay may 50 teacher fellows na tumutulong sa iba't ibang parte ng bansa. Tulad nila, kailangan nating maging halimbawa ng pagsasabuhay ng ating panata sa bayan.
Ako si Chandra Chloe Garcia,
Ako si Kyle Justine Geroche,
Teacher Fellow ng TeachForThePhilippines.
Student Development Manager ng TeachForThePhilippines.
Isinasa puso ang panata sa bayan.
Isinasabuhay ang panata sa bayan.